Ito na siya. Ito na yung kanina, yung cannoli. Tapos ito yung banana cake. Dalawa din. Tapos yan. Tapos yun pang iba, oh. Isang oras yun na iluto. Grabe siya. Masarap kainin, pero mahirap gawin. Sarap niya talaga. Cannoli yung tawag nila nito. Sarap siya, pero ang hirap gawin. Kasi bukas may puntahan sila. Dalhin nila yun. Tapos ito. Yan. Banana cake. Tapos yan. Tamo, ang dami. Sabi mo parang ano lang. Pero yun pa oh. Ano yun? Pinakalakas niya yung apoy. Pinakalakas talaga. 10 minutes. Pagkatapos, babaan siya ng 180. Lutuin siya ng mga 45 minutes o 50 minutes. 50 minutes siya lutuin kasi may 10 minutes na siya na ano, na nilalagay. Ang pagka ano, yung 10 minutes yun. So, i-adjust ko na yung apoy. Kasi nag-ano na siya. 10 minutes. Tapos, lutuin siya ng ay, isang mga 50 minutes. Kasi ano na. Yan. So, ang sarap niyan yun na. Umaalsa na siya. Tapon pa yung iba dyan. Tapos ito na.
Ang hirap adjustin ng ano, uy. Talaga yung